Okay. So, what's up? So mga idol, kayo gimin karon mga idol kay ngano wala may mga lingaw, so ting panihapon na siyempre sponsored. Sponsored ni mo ming ha. Kay wa mo koy kwarta ming, ha? So ang among paliton mga idol is nagunahon na may mag-inasal ta may lima ka buok. Hindi mo man kwarta. Ha? <laughs> Pero mga idol, nagplano may lima ka buok ta among paliton nga. Pero ang unya kaya among budget kay gamay ra man kaayo. So mo to nga nag kuan na lang mi nga mag barbecue na lang mi worth mga bilag balig pila ming. <laughs> Kinintos? Ah, dos suroy. Ah, balig two hundred. Okay ra gyapon. No, siyempre kay kung ako'y pabuto mga idol, ah, magsud-an lang ko ganoy. Bulad nga kayo. O biya tay tato. Pila pila na ka week? Two weeks na siguro way tato. So mo to. Ah, uh, uban mi mga idol ato mi sa among suki. Suki na mo na pinakalamian nga barbecue diri sa quad sa Quiyot. Crowded pa kay mga idol kay sa pang oras na alas sais treinta. Unsa oras na ming? Oras ming? Alas sais treinta pa mga idol. O dara. So ipakita namo ang among kuan eh, suki namo mga idol nga lamian kaayo mga idol, dara mga idol ay. Bye bye. Kana mga idol. Sus, timing kay mga idol kay naa atong kuan mga idol. Ah, suki. Ana gyud mo ni mga idol. Mo ni ang pinakasikat diri nga pinakalamian nga pinaka-affordable nga kanang barbecue bro. Shout out! <laughs> Oy, shout out oy.
Shout out!
Ah, gwa grabe gwapa kayo ang kuan bay, tigpaypay ba? Kumusta man ang negosyo?
Mingaw man.
Ay mingaw kay mo pa may pag kuan good.
Mo pa sa pag-apply sa.
Mo nga ni, oh, mo pa pagkabli. Ay sa wait sa nganong nganong gamay ra man imong display karon?
Pero ato na lang kami nga.
Ah, alam nga. Parehagid ta kay ngano ako pod mingaw pod kaayo. Oh. Dara tong sticker mga idol ay Damaso Tattoo. Oh. Ana na po yung mga uban. Yes. So muna ilang mga display karon. Pero actually mga idol, daghan kay gid ni sila. No? Pero sa pagkakaron, gamay pa kay mingaw man gud mga idol.
Gamay pa.
Parehagod sa kuha gud mga idol, ah, tato mingaw pila ka weeks. Mingaw.
Lagi ka ba? Shout out!
Shout out ni kinsa man.
Shout out ni Mama! Mama!
Shout out daw silang mama.
Mama!
<laughs>
Yay! Ano mga sticker ya?
No, ako dala, ako bag. Nasa akong bag man.
Yang nga yan, ayo sticker ya.
Oh, sige lang. Shout out lang, shout out.
Hey!
Ah.
Shout out! Yan, sa pangalan sa buwan, Facebook!
Uh, no.
Facebook! Sa pangalan Facebook!
Basta Damaso Damaso Tattoo.
Damas. Ah. Sa pangalan sa Facebook! Uy! Maso!
Ah. Shout out ni Ate Ann.
Damas!
Oh, oh ni Star ni kano, gwapa kay Star la.
Ate Bayan!
Uy. <laughs> Pwede na ming.
<laughs>
Yes, asa sa mga badyaw! Yay! Yap! Makita na ako na ya!
Oh, i- i-share ha.
Ay, follow na ko ya!
Okay, okay. So, mupili taning ko ng mga idol ay ulo.
Pat daw ani upat.
Ulo.
Kaya pat ani po. Pila tanan.
Wa. Puti kay Starlo. Uy. <laughs>
Oo, ko eh.
Oh, actually mga idol, anak na ni ate ha. Si Starla. Oh, diba? Gwapa kaayo oy. So kini ako ate ay. Kining ulo duha og usa ka pa siguro. Di ta mabala ka mga idol kay dara sponsor ay. <laughs> Lima aning kuan, tag tagpila ni? Awa mga idol, tag singko na mga idol ay. Lima.
Ah, ah, tulo ka rice. Ni duha pod balik duha.
Sakto na hindi ako natuwasan sa mga
Tulo ka rice.
Unsa pa may lain? Unsa mo ingon Ming? <laughs> So, apila na to og kuan kini mga idol.
Musin na sindala.
Oh, unsa na day? Unsa na? Ah, uling. Ay, apil na nagkuan. Kini isa ni. A- Asa gito te? Ah, kana mga idol. Mo na gamay ra atong gi-order mga idol kay ngano. Wa ma wa man tay kwarta. <laughs> So, yes.
Subscribe sa lagi mo, share the video. Maog yun niya. Send star.
Bito no. Ngano man ay.
Mga gahi sa kay mo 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 send good. Nagamay na papalit.
Ano, ano, balik, balik, balik. Asa? Asa?
Dapat dagan ninyo i-send nga star kay para dagan ninyo mapalit sa mong barbecue para mahurot na ni manira na mig sayo. <laughs> Shout out day ko ni kita mo ko shout <laughs>
Di kan, di kita man.
Kita mo ko shout out oy.
Ano mo, palalab. Best friend.
Ay shout out day ko. Ay shout out day ko sa akong boyfriend nga taga Bulacau. Char.
Lagi di ay.
<laughs>
Lagi di ay, lagi di ay.
Shout out ko sa akong sister nga pinakagwapa, Jerry Ann. Hello. Please ko share sa live, ay sa live sa video ha ni Damaso, don't forget.
Og matanaw nila ni sa Damaso Ramos.
Tanaw ninyo sa Damaso Ramos.
Facebook o YouTube.
Facebook and YouTube. That's all. Thank you. Don't forget to share and click. Ay, share.
Oh,
Did I share lagi sakto lagi. Umano to siya. So, <laughs> bye. Thank you. <laughs>
salamat. Gi-promote pa ta mga idol. So, mo to mga idol niya atong at, atong tanawan unsaon niya pagluto niya mga idol.
Oh. Nagpa-shoutout tayo. Ay, basta na kayo shoutout.
Shout out ko sa mga ex.
Shoutout. Ah, shoutout.
Shout out ko ni Kate dira.
Ay, ikaw, ikaw.
Shout out ko, shout out ko ni Damaso.
No, ano man. <laughs> Bern, unsa may ika ingon nimo?
Kaon sa man?
Di ano lang.
Ara.
Unsa may ika ingon nimo sa atong negosyo mo? Ginay man.
Ginay.
Kaya ako, tato, pwede mamingaw man.
Nangita ka kanang kuan kang
Unsa man?
ay sa isa kanay chick.
<laughs> Ah, kanimo. Asa ba?
Unya sa.
Nako, nako, nako ni chicks mga idol. Ay, pagkano ay gumulak na lang ka. So, ato na nga to atong giluto mga idol, gipaluto. Oh, asa naman ka? Ah, okay. Sige, amping ha, amping. Okay, so balik na ta sa atong gipaluto. Ah, gabaga oh. Goods kayo.
Iyo ka lang ko diri. Yawa ka, maapil ko kasi
Ah, magpamay. Oh, oy. Always yan ang ka. Bitaw gamay na kayo mong kando no.
Dili kay dagan akong gikuha doon kay kana na barbecue na to kana.
Na may usay gud nga. Ah, kana bitaw. Pan hapit na mahurot. Di na naabtag kuan. Alas onse. Hmm. Mga idol oh. Dali ra kay tultulon diri mga idol eh. In and Go Hotel. Niya, diri, diri nga side. Makita kayo na yung sticker niya. Mamalit mo na, oy. Damaso.
Ari lang mo diri mabilit kayo yung mga sticker.
Yes, sa mga kuan man na.
Sa mga uban vlogger, na di ba?
Yes. Oh, ubay-ubay na gud na dress love.
For free.
Love, yes. Ubay-ubay na gud nino eh. Ako ibutang ang mic kay kape kay sigunit. Na. Na. So natay tig video karon no. Si <laughs> nangilkingas ko mga idol. Bitaw gutom kayo mga idol eh. Na lami kayo mag nag-crave ito may og kuan kanang kanang barbecue. So grabe. Ika-suggest na ako ninyo no. Diri gud mo palit mga idol kay barato na lamian kay mga idol. Oh, gwapa pa gid kayo ang tig ko no. Tig ano ba? Tig, <laughs> tig tinuod man sad. No. Makita man. So hapit na maluto atong gipaluto mga idol. Ay, balik pila dito te. Mo.
Nakita na ilaha ma?
Pila? Ay. Ming, two hundred Ming. Sumubay na tadaan mga idol. Sponsor ni mga idol ha.
Wow!
Dili ni ako ang kwarta, sponsor ni. Saan? Oo. Ah. <laughs> Mo mas siguro namong ipaluto.
This one.
Oh, no. Tama sa ulo? Oh.
Oh, diri. Ay mo inyo ni order duha.
Oh. Nice.
Guwapa kayong giluto niya. Guwapa sa dag nagaluto. Astan. Total <laughs> blast fire. Yes, Mary Ann. Ay, asa din si Boss ko Ann? Joel.
Dapat sa lapu-lapu.
Tuwag lapo-lapo? Ah. Awa oh. Ah, sayo pag gani kayo no? seven pa? Mag seven P M pa ro mga idol. Awa. Dagsa na kayo mga suki oy. Oh. Di lagi niya tag alas nuwebe. Magurot gid ni.
Affordable na siya kay siya here.
Gawas sa affordable.
Lami pa.
Lami pa gyud. Di daghan man gyud maninda dere. Daghan man kayo naninda. Pero murag diri man gyud minaangay mga idol kay ano. Lami gyud tinuod. So sauce pa lang danay. Unsa inyong gibutang sa sauce? Ah, <laughs> natawa dan pa lagi. Secret lagi. Di bitaw na mo sundugon. <laughs>
Wala na.
Awa. Napay nangita ang tagulo mga idol niya. Wa na, wala stocks. Out of stock na kay oh, update mo mga idol niya inig okay na. So mo na na mga idol no. Dara oy. Sus.
Taba pangit.
Awa na mga idol. Grabe. Grabe kay kakuan ba kanang special ba? Wa gyud git wala wala gitipid sa kuan ba sauce ba oh?
Special.
Ah.
White tipiray.
Way tipiray oy naunsa. No. Awa na mga idol. Sus. Grabe. Hurot lagi bawo lagi ani. <laughs> Ah, okay.
Dicer na ha.
Unsa?
Dicer na siya. Di na siya ketchup, dicer.
Dicer? Ano sa to? Tanong ba? Ah. Wala kay kong pamilya na dicer.
Ah. Timplahan man na.
Ah, mo di ay so mo di special mga idol. So salamat kayo Mary Ann Barbecue og ni siyempre ni Starla.
Thank you kayo. Salamat sa kayo.
Ah, okay, bye-bye. So mga idol, mo og kita-kits unya sa balay. Okay?
Thank you.
Okay, mga idol. So abot na mi. So grabe. So salamat sa sponsor niya. Asa to? Nawa man. Nawa to ang sponsor nako. Asa man to? So mo to and salamat Mary Ann Barbecue. Og ni.